Okay, so nandito na tayo sa lumang bahay. Wala pa rin kuryente, pero palalagyan na natin. I-inspection na natin kasi uso-uso nga ang nakawan, di ba? And marami rin nagsasabi sa akin na mabuti na rin i-check ko nga. At mm, maraming kaso ng mga panloloob ngayon. Hindi lamang nandito sa amin, kundi sa maraming lugar dito sa Pilipinas. So, noong isang araw talaga bala ko nang i-check, pero ngayon lang ako nakabalik, so i-check natin. Ah! Ay, bukas oh! Ba't bukas na agad siya? Hindi ko pa na ilalak. Ay, hindi ko pa na, hindi ko pa nasususian. Ayop na yan. Ay, ano eh?
Ay, baka sira na yan.
Bukas. Ha? Hindi ko pa nasususian, oh. Eh, nakaganyan na siya agad.
Ay, baka...
Ah, eh, ah, nahawakan ko lang, gumano na agad siya. Ano, may, puma- may, may, may pumasok sa loob?
Ay, sira yan. Nga.
Eh, baka may...
Oh. Ay, bubuksan nga.
Putsang ina.
Nasa pa, isa pa nga.
Okay, check tayo. Palagay mo, may ano? May pumasok sa loob or ano lang talaga siya?
Eh, baka...
Talagang papalitan ng susi.
Eh, papalitan ng kandado, hindi susi.
Ah, papalitan ng kandado pala.
<laughs>
Hayop na yan.
Oh, eh, nabubuksan eh. Hmm. Hmm.
Kaya pala na, nakita na namin ito minsan na gano'n na siguro mga almost a year ago, na ba't ka ako baka ako naiwanan ko? Yung baka ako naiwanan o hindi ko na i, hindi ko na ilapat.
No, baka naiwanan mo bukas.
So yung pala talagang ganyan. Ibig sabihin, ganyan sa ka...
Hmm. Hmm.
Ano yun, dahil sa luma o sadyang may mga susing ganyan? May mga kandadong ganyan.
May mga susi, oh, may mga susing ganito.
Pero feel ko naman yan lang talaga, no?
Oh.
Wala naman siguro ng, ano, ng loob. Pero check na rin natin. Walis-walis na tayo at mm, madumi na naman ang bahay kasi pinapasok ng bahay to eh. Itong part na to, kaya hindi na inaalis to. Pasko na naman. Ang bilis ng panahon. Pasko na naman. Pag Paskong ganyan, ay nalihululuhan na naman ako dahil naalala kong inay.
Mga laruan mo.
Hello, inay.
Check mo yung mga laruan mo.
Ah?
Yung mga laruan mo, na galing Japan.
Ah, check ko, check ko. Alam ko naman kung ilang bilang nun. Inay. Hello, Lord. Check natin yung mga nandito muna.
Ito, collection ko, dadagdagan ko to. Ito yung mga uh, limited edition sa Japan. Wala na siyang laman. Pero natuwa lang ako sa kanya. Mount Fuji. Itong isa yata ay sa ano, sa Kanagawa. Ayan. So hindi ko man bilang itong mga to, tanda ko naman. Mukhang wala. Ito yung mga, uh, kay kapatid ito. Kay Melody kasi house niya to eh. Ito. Mukhang wala naman. Ang ating YouTube andyan pa. Punasan kita mamaya. Yan, yan boy, for having one hundred thousand subscribers. Thank you sa inyong lahat. <laughs> Ito regalo sa akin ng isang taga-subaybay nung nasa Japan pa ako. Ito, binili ko sa Japan. Uh, sa second-hand shop. Ito, ihiwalay na natin itong mga to. Kasi kasama siya dito sa altar ng Inay at ng ating Panginoong Jesus at ng Holy Family. Ito ay, ito kay kapatid to. Matagal na to, yung dalawang yan. Ito dala ko. Tsaka yan. Balik tayo dito. Wala ba? Nanggaling ng Thailand si kapatid eh. Ako nanggaling din ng Thailand pero wala akong nadala. Kasi wala naman akong masyadong kinikita doon. Okay. Dala ko to galing Japan. Yan. Si Hakuho. Kokuryo. Pero ito si Harumafuji ang paborito ko. Pero nag-retire na siya, nagkaroon ng scandal. Okay naman. So, wala pa rin. Yun pa rin. Wala, walang nawawala. Ito yung... Ito yung baso ng inay. Ay nako. Itinago namin. Hindi na siya hinugasan. Para ramdam na ramdam namin ang kanyang presensya. Ito mga dala ko to. Galing to Australia kay Des Ilagan Deligero sa nating follower. So puntahan natin yung mga kasamahan niya.
Eto. Regalo sa akin ng kaibigan ko sa Japan. Pero nagkaroon ng lamat yung friendship kasi hindi niya inisikaso. Hindi niya inisikaso. Walang eagerness. Natulungan ako sa pagkuha ng aking uh, natitirang tax. Mahabang istorya, hindi ko na ikinuwento to, pero isang taon na nakakalipas, nagkaroon kami ng kaunting sagutan sa chat. And I don't recommend him anymore dahil sa ganong negative na serbisyo. Pag-usapan natin sa isang araw kung sino yan. Hanggat maaari ako nang umimik, pero naalala kong muli. Anyway, hindi ko na ito gagamitin because sa aming lamat, na lamatong friendship na hindi naman ako may kagagawan. So, malamang i-dispose ko to. Ayan. So, inipon natin dito ang ating mga gamit. Bilang ko naman to. So, tingnan natin. Nay, love you, Tatay. I love you, Lord. Please guide and protect me and my whole family today and every day, Lord. Please keep me and my whole family safe. Please heal me and my whole family and the whole world. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I love you, I trust you, I believe in you, I praise you, Lord. Lumungkot na lumungkot ang bahay. Dumilim na ng dumilim ang bahay. Parang basta. That's why ang masasabi ko sa inyong lahat, namnamin ang bawat segundo ng inyong kabataan na buo pang pamilya. Kasi hahanap-hanapin niyo yung saya. Kahit pa may mga problema at mga isipin, hanap-hanapin niyo inyong pagkakabuo noon sa kasalukuyang panahon. Hanggang sa unti-unti nang magkahiwa-hiwalay at mawala na ang, ng unti-unti ang bawat member. Iwasan ang mga away, iwasan ang tampuhan because pag nagkangwawala naman, iiyakan din. Andyan pa rin yan. Ito yung regalo yung binigay ko sa inay bago siya nawala. Sabi ng iba, dapat hindi ko naregaluhan ng relo. Yan ang request niya, yung, yung may, may sound. Actually, hindi naman talaga clock, clock, clock. Ito lang yung nakita ko kasi nagmamadali na ako noon eh. So, kung kailan naman nakauwi na ako dito, saka naman may nagsabi na sana sinabing ganito, sana nasa mga gano'n. Ay, nako. Eh, alam naman nilang taranta ako sa paghahanap dito noon dahil yan nga request ng inay. Anyway, wag nating sisihin ang relo sa pagkawala ng inay. Itatago natin ito. Or hayaan natin siya dyan, lilinisin lang natin, papagpagan. Ah, alikabukan. Ang tawag doon, tatanggalan ng alikabok. And, uh, yan. Dyan lang siya. Wala namang mga gamit dito. Wala mga mawawala dito. Maliban doon sa mga papeles, sa mga uh, lumang damit ng inay, pero wala mang magnanakaw niya, wala magkaka-interest. Yan. So, huwag na natin i-check.
Sabi ko kay Dex, Dex, pahina mo na ng sound. Yung pala sa kapitbahay, anong lakas. Tapos, alas dos ng hapon, eh, daming, di ba? Dito lang nakakapahinga yung mga nasa bahay, yung mga housewives, yung mga kasambahay, yung may mga karamdaman, di ba? Ngayon nagpapahinga mga oras ito, tapos ang lakas. Anyway, pabayaan natin sila. Hayain na. Sana huwag tayo makopyright. <laughs> Hindi masyadong pakinig, ano? Ayan, so, ito. Ito yung tatlo. Ayan. Naku na, ano na yung isa, nasira na. Ayan. So, may kaunti ng ano. So, dapat talaga i-dispose natin to. I-garage sale, tapos bilhin na lang tayo ng bago. Ang gagawin natin ng paraan to. Ang ganda rin ng likod, oh. Bahala kong i-garage sale yung mga damit natin. Ang damit ko halos limandaang piraso. Maniwala kayo. So, nakapagpamigay na tayo. Taon-taon, pag, pag nauwi ako, pinamimigay ko na, natira lang sa akin yung pabalik. Pero at this point, ay ako naman, isipin ko yung sarili ko. So, bala kong ibenta yung kalahati. Bala kong ibenta. And then yung kalahati, ay di, ibibili ko ng bago sa Japan. Sayang yung oportunidad na nandun tayo, tapos wala naman tayo masyadong mabibili. Di, ibili natin. Total, gagamitin din naman natin dito kasi marami tayong mga events na pinupuntahan. Tapos ay, yung iba ay di malapit ang Pasko, di ba namimigay tayo? Santa Santa Claus ang pics, itatagdag natin. So, tatlo yan. Mas malaki pa itong isa, pareho lang ba sila ng size? Pareho lang, kaya lang magkaiba ng design. Eto siya. Flowers. Paano ba paglilinis sa mga ganun-ganun? Especially dito. Paano pali malilinis yan? Scotch, scotch tape lang ba? Dikit-dikit lang, ano? Ewan ko. Comment kayo, ha? Eto naman bilang natin, twenty-three piraso. So, feel ko naman wala. Ay, ba't may nakasama rin ng tubig? Ayan. Pero bilangin na rin natin. Ano ba ito? Ito yung mga ano. Ayan. Ay, baliktad. Yan.
Okay. Charang! Bilang natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Kulang ng isa. Ba't natawa ka dyan?
<laughs>
<laughs> Paulit-ulit.
Isa lang pala naman eh.
Ha?
Yung isa lang kasi kung kukunin yan, lahat-lahat din yan.
Kaya nga. Eto bigay ng boss ko. Ah, mamaya na pala. Nabasag to. Ano, i-guglo na lang?
Sige.
Ayun, nabasag. Ito bigay ni boss ko, ipapaswerte sa akin. Ayan, so kailangan may kabit natin para diretsong swerte. Ayan, okay naman. So siguro na-misplace ko lang yung isa.
Oo.
Pero actually, bago ko siya inilagay sa kahon, meron akong hinahanap na Naruto. Na uh, may nagsabi sa akin may kumuha pero hindi ko na lang inano. Ito hindi ko naman dala to.
Nasaan yung One Piece?
Nadatang ko yun din eh. Ari. One Piece, ari. Tsaka ari character sa One Piece. One, two, three. Nasa pa yung isa?
Hindi. Wala dito yung...
Yung isa nawawala, may nawawala kang isa?
Oo, yung gustong gusto ko na One Piece.
O yun, nawawala yun.
Yung malaki. Yung hinihingi ko pa nga sa iyo, sabi mo wag na.
Oo, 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 oo. Yun ang wala.
Ba't wala nga?
Yun ang wala.
Mas may value kasi yun eh, kaya hinihingi ko sa iyo.
Kaya nga. Eh, ang, kasi kaya hindi ko binigay kay Dexon, ayoko talagang bawasan kasi nga eh, gusto ko silang, ano, gusto ko silang madagdagan pa. Pero kung ano man yung mabili natin sa Japan, ay di ibibenta natin.
Saan na nga yun?
Dito na lang itatag, itatago natin. Wala na. Wala na yun. Sayang. Ay, sa sorry. Actually, yung hinahanap ni Dex, yun yung pinakamahal na nabili ko. Parang five thousand yen or three thousand five yen. May suspecha na ako kung sino. Pero wala ko namang sugurin. Ay, no. Grabe. Wala dito pa yung maleta. Ito yung kwarto ko dati bago umalis ng Japan. Yung malaking T V andun pa. Eh naman, mas mahal pa sa bibili ng bago. Ang laki niyan eh. fifty inches yata yan. Eto, wala naman. Ganun pa rin.
Ayun. So, okay naman. Walang nawala. I mean, ngayon naman mga magnanakaw eh, kahit kung ano na lang makuha. Lalo pa nakapasok na. So, kung anong pwedeng pagkakwartahan, kahit pa walang alahas, walang perang makuha, ay kukuha at kukuha. So sana, ah, mabuti na lahat wala. Yan. So, maraming salamat sa inyo. Check natin ang ating mga bahay. And sana wag tayong uh, makalimot na isara, ikandado ang ating mga pinto, mga bintana bago matulog. At dito sa Pilipinas ay nakakatakot na, lalo na sa panahon ngayon. Ang dami-dami mga nangyayari, mga panloloob, robbery, mga simpleng pagnanakaw. Minsan nasasamahan pa ng pangangalay or pananakit. Kaya ingat tayo. Ilang araw na lang at tayo papasyal na sa Japan. Hindi po tayo magtatagal doon. Ah, uh, ang dala lang natin ay ano, multiple tourist visa na pwede natin gamitin sa loob ng limang taon. So, tayo naman dito pa rin. Halos araw-araw dito pa rin tayo. And i-make sure natin na nakakandado. May nagsabi sa akin na huwag ko nang pakabitan ng ilaw. Bumili na lang ng ano. So maghahanap kami ngayon ng yung para lang muna sa grotto. Kahit wala na ito. Sa kaalam ng iba na ngayon lang nakapanood, tayo po ay naputulan na o nagpaputol na sadya ng kuryente because merong gumagamit. So from from two hundred something pesos to six hundred pesos to ano, to pinakamalaki yata natin na bayaran parang nine hundred sa loob ng two years. Pero umabot ng four thousand dahil merong nag-tap. Sino to? Ano ba yun? Solar. Yan sabi may maliit lang daw na solar o murang solar na pwedeng ilawan ng ating mahal na birhen. Ayoko din naman sanang iwanan to ng sa mahabang panahon ng madilim because malungkot na nga. Iiwanan pa natin ang gano'n. Para magtampo ang tatay at ang inay. So yan. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsama sa ating bawat kwento. Hindi lamang ng aking buhay, kundi ng buhay ng bawat Pinoy dito sa Pilipinas at kung saan man sa sulok ng mundo. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!